Unang factor ay ang crowd. And obviously, kay Sixth Threat to gawa ng home court advantage. Unless may gawing mind conditioning gimmick si Shehyee para masway yung crowd, like yung pa-intro ni Sixth Threat sa Olongapo, di ba? Uh, tignan natin kung may ganung laro si Shehyee or kung straight up lang siya. Uh, malaking bagay kasi yung nagagawa ng audience impact dun sa overall performance. Uh, tulad ng huling battle ni Shehyee, uh, as in sobrang galing at talino nung sulat niya doon. Pero dahil nga pagod na yung crowd nun, kasi sa pagkakaalala ko three A M na ata nung battle nila, tas may nag-uwian na at hindi na ganun ka-attentive yung mga tao, kaya ayun, parang nawalan ng impact yung uh, comeback battle ni Shehyee. And hindi talaga nabigyan ng justice yung performance niya kay Zaito eh. Tas nawalan pa siya ng chance bumawi nung nag-concede si Aklas sa second round match nila. So feeling ko mas gutom at mabigat yung kargada ni Shehyee ngayong semis to the point na pwede siyang makakuha ng loud crowd reactions kahit siya nga yung dayo. Pero yun, iba din yung suporta ng Davao crowd. Tas yung drama pa nung huling Cebu event ng P S P, di ba? So tingin ko, uh, all out pa rin yung support nila kay Sixth Threat. Tas for sure, iba yung impact ng ender niya na tirador ng Timog tas sa Davao niya nasabi. Pwedeng pang nail in the coffin yun kung sakali. Sa angles, uh, tingin ko lamang naman si Shehyee dito. Uh, siguro dahil mas may fresh na angles kay uh, Sixth Threat and uh, alam niya naman yung capability ng isang Shehyee para mag-exploit ng mga controversial angles. And uh, feeling ko talaga kayang-kaya niyang ma-outsmart si Sixth Threat dito. One thing na hindi nagawa nung dalawang nakalaban ni Sixth Threat sa tournament. Uh, makikita naman na na-outlevel niya si Nakira Matakata in terms of yung battle rap I Q. Actually, not even close, di ba? At ito yung bagay na tingin ko, uh, hindi niya magagawa kay Shehyee. Uh, iba kasi mag-isip si Shehyee eh. Uh, one of the smartest battle rappers. Uh, proven na yan. Tapos yung talino niya pa, na-backupan ng experience. Kaya tingin ko, uh, ito yung magiging biggest difference if uh, ma-pull off niya yung panalo dito. Kung ma-outwit at ma-outsmart niya nga si Sixth Threat. Tapos andun din yung uh, shock value if maging controversial yung atake ni Shehyee dito. Uh, I'm sure lilitaw dito kung gaano ka-witty yung approach niya sa pag-dissect ng mga pwedeng sabihin kay Sixth Threat. And uh, parang may idea na ako kung ano yung magiging key angles niya. Pero abangan na lang natin, baka ma-spoil ko pa. Pero syempre, kung kilala niyo si Sixth Threat, uh, alam niyo hindi din to gumagamit ng mga gasgas na angles at uh, may bagong hain lagi, di ba? And tingin ko, prepare naman na siya sa mga sasabihin ni Shehyee. Kaya hindi na ako magugulat if uh, siya pa yung mas magiging uh, effective when it comes to breaking down angles. Syempre, isa sa mga major factors pagdating sa judging ay ang punchline. And para sa akin, equally effective tong dalawa. Uh, si Sixth Threat, yung tipo na mapapasigaw ka kung gaano ka technically structured yung bars niya. At si Shehyee naman ay yung tipo na mapapailing ka dahil sa masakit at matalinong punto. Pag ganito yung naging clash dito sa battle na to, tingin ko magiging factor dito yung setups. Sabihin na natin na si Sixth Threat yung may mas textbook na approach, yung four bar setup, di ba? At uh, si Shehyee naman yung mahabang mag-setup pero siksik din sa sub-punchlines and uh, andun yung content.
So pwedeng maging quantity versus quality yung laban, no? And uh, tingin ko, maaaring maging lamang to ni Sixth Threat, yung punchline count. Dahil mas efficient nga yung pag-setup niya ng bara. Pero syempre, depende pa rin yan sa context ng battle. Uh, may instances kasi na kahit uh, kitang lamang na sa punchline count yung isa, pero mas balanse naman o mas siksik sa elements yung uh, ginagawa ng isa. At uh, syempre, iba-iba rin yung way ng kada punchline. Ito yung battle na posible rin maka-apekto yung preference ng mga judges. Ito, na-include ko yung rebuttals kasi sa mga recent battles ni Sixth Threat ay isa to sa mga bagong nakita natin sa kanya. Yung ability para magbalik ng linya mapa on the spot or pre-made man yan. At nakakapuntos pa siya kasi well thought lagi yung mga rebut niya. Ah, hindi niya pinipilit. And also, uh, nagpre-predict din siya ng angles para makabuo nga ng pre-made na pwede niyang hugutin kahit anong round. May mga adlibs pa nga siya in between rounds eh na nagmumukhang natural dun sa sulat niya. Ang galing lang at uh, props kay Sixth Threat sa patuloy na paghasa sa pagiging all-around M C niya. Pero pagdating sa rebuttals, uh, mas deadly yung capability ng isang Shehyee. Uh, ito na-prove niya na talaga all throughout his career. Again, yung experience na yon, yung malaking lamang niya kay Sixth Threat sa skill na to. At yung awareness sa kung anong linya ang ibabalik sa hindi, uh, ito talaga yung pinaka-difference niya sa lahat ng mga nagre-rebut. Tapos makikita mo din yung effort sa structure ng linya kahit on the spot pa yan. Okay, sino ba ang lamang sa on-stage performance? Ito, mahirap to kasi pareho din silang malakas in their own way. Si Sixth Threat kasi yung tipong chill lang yung performance pero may switch button if kailangan niya ng uh, makipagdikdikan. Uh, kayang-kaya niyang mag-adjust depende sa intensity ng battle. Habang si
Mula noon hanggang ngayon, ito ang
Habang si Shehyee naman yung all-out yung performance buong battle. Kahit comedy pa yung approach.